Patuloy sa pagbait-baitan si Levi sa kay Princess at inimbitahan rin sa darating na birthday party ni Xavier. Tuwang-tuwa si Princess na buong akala ay tinuturing na siya ang kaibigan talaga ni Levi. At para lalong masaya, si Xavier ay nakiusap itong si Levi kung pwede makakuha ng greeting video mula sa nanay ni Xavier na kasalukuyang nakakulong sa district jail, na mahal na mahal ni Xavier ang ina at miss niya na ito. Masaya si Princess sa ideyang iyon at kinausap ang tatay Dado niya na dati ay na-assign
bilang jail warden.
At naalala itong si Lailani Bustamante ang may karga kay Princess noon para ipaalam kay Sir Dado na iniwanan ni Divina si Princess na talagang si Lailani lamang ang nakakaalam na hindi tunay na anak ni Divina ang bata. Dumating na ang araw ng party at masayang masaya si Xavier pati na rin ang kanyang lolo sa bonggang setup na ginawa ni Levi sa sports club ni Divina. Dumating na rin si Princess dala ang USB ng video greetings ng ina.
Pagkatapos mag-blow ng candle cake ay nagulat ang lahat maliban dito sa kay Levi at Princess.
Ay lumitaw sa malaking screen si Lailani na bumabati ng masayang kaarawan sa anak niyang si Xavier. At sa patuloy na mensahe ay sinabi na humihingi ito ng sorry sa anak. Gayon din ang pagpatay nito sa tatay ni Xavier. Ang ngiti ni Princess ay biglang nawala sa nakitang reaksyon ni Xavier na galit na galit at pinapatigil ng lolo ni Xavier ang pag-play ng video greetings na sumisigaw kung sino ang may gawa. Galit na galit si Xavier na sumisigaw kay Princess kung bakit niya ginawa.
Naipahiya si Xavier sa harap ng mga kaibigan na ibinulgar ang sekreto niya sa lahat na buhay ang kanyang ina at nakakulong dahil sa isang krimeng nagawa.
Sa galit ay nag-walk out itong si Xavier na hinabol naman ng kanyang lolo na nangangako ang kanyang lolo na gagawan ito ng paraan, pero ayon kay Xavier ay wala na siyang magawa dahil kriminal talaga ang kanyang ina.
Napilit pa rin pumapasok sa buhay nila, kaya ayon kay Xavier, kailangan niya nang tanggapin ang kanyang ina
at kung ano siya. Sa pagkabulgar ng sikreto ni Xavier ay napilitang tanggapin na ang kanyang ina isang kriminal. Ito na kaya ang senyales para makalaya itong si Lailani? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.